Dawat ay. Wak na gud.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Hindi ka sana. Napa. Magandang araw, mga katiking. Andito ako ngayon nagbabalik sa inyong harapan para magbigay sa iyan magandang aral sa buhay ninyo. Tapos na po tayo magbigay sa mga taong di ko po kilala. Siyempre, malilimutan ba natin yung ating pamilya na andyan palagi nakasuporta sa atin sa bawat laban ng buhay? Kaya, ito na.
Plastic na bulaklak ang binigay ko sa pamilya ko. Di porkit plastic na bulaklak ang binigay ko ay plastic na din ang pakikitungo at pagmamahal ko sa kanila. Plastic na bulaklak ang binigay ko kasi para sa akin, ang plastic ay di yan mawawala at malalagas. Nakadepende na yan kung paano mo pangangalagaan ang mga taong nagmamahal sa iyo. Kaya kagaya ng plastic na bulaklak, asahan ninyo na kahit kailan andito ako lagi sa tabi niyo, nagmamahal at magbibigay suporta. Kahit di man sa pera, sa presensya andito ako palagi. Dahil pamilya tayo. I love you, ina at mga kapatid ko. In the presence of God, mahal na mahal ko kayo.
Ma! Happy Valentine's!
Mo na mag Valentine's ka.
Sige, lagot. Araw, dili ka madawat.
<laughs> Dawat ay. Wak na gud.
Ang buwak na ito mo.
Ah, sa punan.
Happy Valentine's, ma.
Salamat. Salamat, Loy. Salamat.
Ah, hi. Ah. Na, siyempre, napay lang ate. Ah. Happy Valentine's Day. Uy, uy, sir.
Asa magsudan eh?
Siyempre. Dapat na i-twist. Makadaw ka na ko bato-bato pick. Tagaan, di ka sa kalibo. Sige. Bato, bato, pick. Ah! Hindi ka sana. Napa. Ah, napa. Ah, paila-paila pa. Ay, ano.
Dawat ani.
Ah!
Dawat ani.
Magbato-bato pick mo ta. Bato, bato, pick. Ah! Oy, baba. Toblerone lang mo ay.
Samot ani oy. Matagay ka ma.
Hala, Toblerone na. Wala ko na nagsamot ani nagdayet kay ko.
1,000.
Ah, thank you.
Favorite types. Ah, Ropan.
Ah,
Ropan. Ah.
Hi. Thank you.